Ganun ang ginawa mo, siguro naman, alam mo na. Humingi ka ng patawad. Kung ayaw mo, sige.
Ang tanong, kung hihingi siya ng patawad, di naman niya alam ang ano ang kasalanan niya. Sa post niya, sabi niya, "Tell me exactly what I did wrong. I am open for a dialogue. And yet, cities have been declaring persona non grata without even knowing me." Yun ang kaniyang pahayag.
Ang tawag po dito ay blasphemy o pagdisrespeto sa pananampalataya ng iba, lalo na ng mga Katoliko. Ginawa po nitong katawa-tawa, no, yung imahe ni Hesukristo at yung panalangin na Ama Namin ng mga Katoliko.
Kumusta? Muli, ito inyong lingkod, Bro. Wendell Talibong, makasama ninyo. At kung bago lang kayo sa ating channel, inaanyayahan natin na maghikayat din sa ating mga kapatid na mga Katoliko magsubaybay. Pasok kayo sa Zoom, magtanong, at huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe, at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan at mag-comment, mga kapatid. May nadagdag pa, mga kapatid. Di lang pala anim, nagiging pito na ngayon na siyudad ang nagdeklara, ibig sabihin na ban na siya, ng tinatawag na persona non grata. Napakauna yung Gensan, General Santos City. Sinundan ito sa Negros Occidental. Then, sumunod ang Floridablanca, Pampanga. Then, sumunod ang Maynila. Then, sumunod ang Bukidnon. Sumunod din ang Nueva Ecija. Naku. Pagkatapos, sinabi ni Pura Luka Vega, "Tell me exactly what I did wrong." Hindi niya alam kung may nagawa ba siyang kamalian, mga kapatid. Oh. So, gusto niya dialogue daw. Ano sa palagay niyo?
Kung merong dialog, mapawala na bang bisa itong deklarasyon ng Maynila, Negros Occidental, General Santos City, Florida Blanca, Pampanga, Nueva Ecija at Bukidnon na siya ay persona non grata? Ito ang naunang balita.
The Municipal Council of Toboso in Negros Occidental has passed a resolution declaring drag queen Pura Luka Vega persona non grata. Councilor Richard Jaojoco, who authored the resolution, said he was offended by the actions of Vega, who seemed to
Oh, so yun, mga mambabata sa ibang syudad nagdeklara na offended sila sa ginawa ni Pura Luka Vega. Batay sa balita ito sa Inquirer, mga kapatid.
Disrespect God. Jaojoco said he authored the resolution stating that Vega was not welcome in Toboso as a
Oh, di na welcome si Vega sa naturang lugar. Sinundan pa sa Bukidnon, sinundan pa sa Maynila, Negros Occidental, kauna-unahan ang General Santos City, Florida Blanca, at ang Nueva Ecija. Nako, meron pa kayang susunod nito?
Reminder that what the latter did was wrong. Church groups have slammed her viral drag performance of Ama Namin. In a video posted on Twitter, she was seen wearing a black Nazarene drag costume while dancing to a remix version of Ama Namin inside a bar.
Pura Luka Vega, hihingi ka ng tawad. Ang sabi niya, "Tell me exactly what I did wrong. I am open for a dialogue." Hindi niya alam kung anong kamalian niya.
Ang tawag po dito ay blasphemy o pagdisrespeto sa pananampalataya ng iba, lalo na ng mga Katoliko. Ginawa po nitong katawa-tawa, no, yung imahe ni Hesukristo at yung panalangin na Ama Namin ng mga Katoliko.
Eh, kayo, sa mga nagsubaybay ngayon, ano ang panawagan ninyo kay Pura Luka Vega? Ito pa ang balita, mga kapatid.
Pura Luka Vega, dineklarang persona non grata sa Nueva Ecija.
No, Nueva Ecija naman. Naideklara na naman siyang persona non grata. Saan na kaya ito titira? Si Pura Luka Vega. Ha? Ilan ang mga syudad na yon? Baka madagdagan pa ito na nagdeklara na Persona non grata. Okay, tuloy natin.
Pinukpukan sa 31st regular session ng Sangguniang Panlalawigan ang isang resolusyon na nagdedeklara sa kontrobersyal na drag artist na si Pura Luka Vega o Amadeus Fernando Pagiente bilang persona non grata sa lalawigan ng Nueva Ecija. Nilalaman ng resolusyon na marami sa mga mananampalatayang Kristiyano ang nasaktan sa
O kung maalala ninyo, mga kapatid, ang nag sampa ng kaso kay Pura, nasampahan na ng kaso, yung grupo ng mga born-again Christians ang nagsampa ng kaso kay Pura Luka Vega. Maliban sa kaso na kanyang kinaharap, siguro di pa siya nakatanggap para, dahil bago lang yon, para sasagot sa reklamo, mga kapatid. Ito na. Ilang mga cities ang nagdeklara na i-ban siya. Nako. Sa Maynila ba ito nakatira si Pura Luka Vega? Ang Maynila, nagpalabas na din ng deklarasyon na persona non grata siya.
Ofensibong kilos ni Pura Luka Vega dahil sa paggaya nito kay Hesukristo sa kanyang drag art performance at paggamit sa remix version ng dasal na
Oh, saan kaya ito pwedeng ipatira si Pura Luka Vega? Di pwede sa Hawaii dahil grabe ang trahedya sa Hawaii. Pagdasal po natin, mga kapatid, no? Grabe, buong isla nasunog. Eh di pwede. Doon titira si Pura Luka Vega. Meron siyang hiniling sa kanyang post na kung sana may dialogue. I am open for dialogue. Ang kaniyang hiling. Okay, tuloy natin.
Namin bilang background music. Ginamit din nito sa isang performance ang
Alam nyo, itong mga kumakalat din na videos ni Pura Luka Vega, yung kumakain siya ng ostia, yung iba pang mga videong kumakalat, matagal na pala yon. Bago lang siya, ibig sabihin, matagal na siyang nagpapansin. Kung tingnan niyo yung mga video na yan, matagal na yon. Matagal na siyang nagpapansin, bago lang talaga siyang napansin. At nang napansin na siya ito, grabe ang pagputok.
Dahil naban siya, may kaso pa. Tuloy natin.
Kanta ni Gary Valenciano na "Natutulog Ba ang Diyos" habang gumaganap bilang si Jesus Christ. Marami rin ang hindi natuwa sa Ostia review ni Pagente.
Oh, ayan, nag-review siya ng Ostia. Ang daming din na tuwa. Oh. At dahil diyan, ulitin ko ha, yung mga syudad na nagdeklara na di na pwedeng tanggapin nila, di na welcome si Pura Luka Vega, Maynila, Negros Occidental, General Santos City, ito ang kauna-unahan, Florida Blanca, Pampanga, Nueva Ecija, at pati ng Bukidnon. At siguro meron pang mga susunod nito. Pero panawagan ni Pura Luka Vega na makipagdialog daw umano siya. Dahil ano ba talaga umano ang kanyang kamalian? Oh, bakit dami ng mga syudad ang nagdeklara na persona non grata siya? Tuloy natin.
Sa kanyang TikTok account. Bilang malaking bahagi ng populasyon sa Pilipinas ay mga Kristiyano na nasa 78.8% ay marami ang nasaktang relihiyosong damdamin dahil sa ginawa ni Pura Luka. Sinabi ni Bokal Nap Interior na tumayo bilang presiding officer na kahit hindi mga Katoliko ay mahalaga dapat na respetuhin ang iba't ibang paniniwala sa relihiyon at ang naging kilos
Oh, so kahit hindi Katoliko, eh, tingnan nyo yung born again, di yun Katoliko. Pero sila unang nagsampa ng kaso kay Pura Luka Vega. Ang irony lang, mga kapatid, merong kaanib ng simbahang Katoliko ang nagsampa ng kaso sa isang exorcist dahil lang sa pagtalakay na may inilabas na direktiba ang Vatican tungkol sa aparisyon umano sa Our Lady of Mediatrix dyan sa Lipa. Kung saan ang kanilang obispo, tatalakayin din natin yan sa susunod, nagpalabas din ng direktiba at nanawagan sa mga sumasampalataya na sundin ang direktiba mula sa Vatican. Tuloy natin.
Pura Luka ay hindi naaangkop sa paniniwalang Katoliko. Bagaman kinikilala naman ani Bokal Eric Salazar ang kalayaan sa pagbibigay ekspresyon at sining, ang ganitong uri ng gawi ay tahasang paglapastangan sa Poong Hesukristo at paniniwalang Kristiyano. Nauna nang dineklarang persona non grata si Pagente ng Municipal Council ng Negros Occidental, ng General Santos City at ng Munisipalidad ng Floridablanca sa Pampanga.
Oh, at nadagdagan pa.
Ang Bukidnon. Iwan ko kung ang Ozamiz dito magdeklara ba ng <laughs> persona non grata. Eh, panawagan, anong aksyon kaya si Vice Mayor Bibi Neri, kaibigan natin, no? Dating station manager yan sa station DXDD, Catholic Run Radio Station. Oh, baka nanood ngayon si Vice Mayor Bibi Neri sa Ozamiz. Susunod kaya sila sa Maynila, Negros Occidental, GenSan, Floridablanca, Pampanga, Nueva Ecija at Bukidnon? At meron pa kayang iba pa? Pero nanindigan siya na di siya hingi ng tawad sa kanyang ginagawa dahil isa umano yung art.
Ang tawag po dito ay blasphemy o pagdisrespeto sa pananampalataya ng iba, lalo na ng mga Katoliko.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the life. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.